Nakabili ako ng pikoy kailocano, yan. So itry natin ibigay sa mga ibon natin. Uh, ihalo natin sa kanilang inumin. Sabi naman dito eh, breeding supplement for birds to promote yan, sexual drive and fertility, egg production at hatchability kailocano, yan. So bumili tayo, bibigay natin sa mga ibon natin. So nakalagay naman dito yung dosage, one to two drops per small water container, thirty to seventy milliliters kailocano, yan. So itry natin. Unahin natin tong mga cockatiel natin kailocano na bibigyan. So meron din silang nilagay dito kailocano na guide niya, oh, para sa kung paano yung guide plan ng healthy ng mga ibon natin, yan. So nakalagay Monday Fertibird, Calci, tapos Tuesday Calcibird, Fertility Bird. So hindi natin siya ibibigay araw-araw. So kailangan natin siyang uh, nakalagay dito four times a week. Yan kailocano. Tapos pagka bata pa yung ibon kailocano, three months pataas, maglalagay din tayo ng three times a week. So itong breeder natin, four times a week daw. Hindi natin araw-arawin kailocano. Yan. So ganito lang po yung itsura niya kailocano. Yan. Meron na din siyang kasamang sumpit. Yun, kapag lagay tayo ng dalawa kailocano, dalawang patak. Kasi medyo malaki naman tong lagayan ng inumin nila kailocano sa mga cockatiel natin, kaya dalawa yung nilagay ko. So itry lang natin kailocano maglagay ng pikoy. So disclaimer lang po kailocano, first time ko pa rin gumamit ng pikoy. So dito rin sa mga lovebird natin kailocano, ito yung Project Lutino Opaline natin. Yan. So maliit naman tong lagayan ng inumin nila kailocano, so isang patak lang tayo. Yun. Yan. So hindi na ako naglagay ng inumin nila kailocano kagabi. Nung kagabi, tinanggal ko na yung tubig para iinom sila kaagad kailocano.
So yun lang kailocano, nakapaglagay tayo ng pikoy yan. Try natin sa mga alagang ibon natin kailocano. Hopefully maging fertile at saka maganda po yung pagbibreed nila. So nakapaglagay na tayo ng pikoy sa kanilang inumin kailocano. At syempre naglagay din tayo ng mineral blocks. Tapos uh, ano pa kailocano, ito. Cattle bone kailocano para sa kanilang breeding. So nakapaglagay tayo sa bawat pair ng mga ibon natin yan. Para mas maganda yung ano nila kailocano, pagbibreed nila. So yun nga kailocano, nakapag-mate na nga si Bruno at saka si Bruna yan. Tapos tinignan ko si Bruna kanina, wala kailocano. Tinignan ko yung nest box. Yung nest box nila kailocano, yan. Yan. So sa wakas kailocano, meron ng itlog si Bruna. Ito yung cockatiel natin. So medyo late na tayo nakapaglagay ng ano kailocano, ng uh, pikoy. Yung pampabreed sana natin. So hopefully fertile to kailocano yan. So nandyan si Bruno kailocano, tinitignan niya yung itlog yan. Oh. Mukhang mahalaga naman yung cock natin na, na cockatiel. Yan. So i-update ko kayo kailocano kung anong mangyayari sa itlog nila, kung fertile o hindi.